Yo mga boss, good morning, good morning. Mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. So, yun na. Aga tayo nag-ano ngayon. Tingnan natin yung kalabaw, saka yung bangka. Medyo malakas yung ulan kahapon. Tapos, kahapon si Boss Andy tumingin ng mga kalabaw. O, ngayon, maaga siyang umalis. Pumitas. O tayo, ano muna, tingnan muna natin yung mga kalabaw saka yung bangka. Ayan, punta muna tayo sa tabing ilog. Yan, boss, dito na tayo sa ano, tabing ilog, dito kay Nino Amang. Ayan. Malakas yung ulan kahapon. Hindi natin napuntahan kahapon. Opya. Di naman pala ganong puno. Katamtaman lang. Teka. Opya. Oh. Kulang kalahati ah. Kulang kalahati. Yun mga boss. Nalabas natin yung bangka. Punta naman natin yung ano, mga kalabaw. Sinusugo tayong magsabog ng binhing palay ni Kuya Jason eh. Tulungan natin siya sumabog. Ano sila no? Laki na. Ayan na. Oh. Maano na yung ano niya. Masikip, medyo masikip na rin ah.
Laki na ni Lena. Halos kasi laki na ng kay Kuya Jason. Pero yung kay Kuya Jason dahil lalaki, maganda yung bulas. Pero dahil matanda si Lena, halos magkasilaki din lang pala. Tapos si Jenny yun. Tapos si Magda, nandito. Hindi makakabot sa ano to, sa tubig. Yan mga boss, dito natin sinugo si ano. Yan, makakaabot naman dito sa may ano, may tubig. O yung kay Boss Hadi, inano natin, baka mag-araw. Kahit na hindi ganang mag-araw, baka mainitan. Ito makakaano naman dito yan. Yung sa may tubig-tubig na yan. Si ano, Lena. Ay si Magda, kumakain na. Pag ano, ililipat natin dito sa kabila. Tingnan natin kung may makakain sila doon. Sa kabila, doon sa banadon. Kumain dito na muna sila. Yan. Uwi na muna tayo. Tignan natin yung ano. Si Kuya Jason, naglilinang na. Tulungan natin sumabog.
Paano kami ng balay.
Yan o.
Yung anim na kaban.
Tara tayo doon.
Oo, hindi wala. Di ba?
Talaga, swerte yung lupa mo na yun. Uulan na naman.
Di yan. Pag umulan, di ako papa.
Kada sinasabog dyan, di umuulan. <laughs>
Blessing yan, blessing. Lubog na nun. Pagka umulan ulit.
Pag-araw sasabog ay umuulan na din.
Oo. Basta pagka tag-ulan naman, doon walang tubig.
Yan, mabas dito na tayo. Yan. Nalinang na pala ni Kuya Jason. Magbubuto muna tayong binhi. <clears throat> Yan, ganda na ulit oh. Walang ganang tubig. Yan. Dadaan na sa paligid yan. Yan. Doon tayo nag ano, doon sa puno na yun. Layo. DJ doon naglagay. Mag-spray muna sa pilapil si Kuya Jason. Tayo mag-ano muna ng <coughs> binhi. Mamaya na tayo sasabog. Ha? Yan mga boss. Ayos na ako ito namin ni JJ yung ano, mga binhi. Ano, nakakalat na dyan. Tapos yung iba. Ito. Tatlo pa yun nandun. Isa doon sa ano. Tapos dalawa pa dito. Ayun. Di pa nag-uumpisa sumasabog. Umaambon na. Sabagay, nung nakaraang sinabugan natin to, umuulan eh. Yan, yung ano na to. Hindi pa yung hawak ni Kuya Jason dati to. Ni Boss Jason nun. Hindi niya pa rin hawak yan. Ito lang. Yung sa tapat ng kalamansi, ano yan. Ayan. Umaambon na nga. Hindi pa sumasabog, umaambon na. Sabi ko tayo, talagang swerte yung ano mo na to.
What?
Ay. Sarap. Tayo mag-umpisa yan sa dulo. Sa taas. Mga boss, mag-umpisa na tayong ano, sumabog. Kahit na umaambon. O si Boss Jason. Nag-i-spray ng ano sa gilid. Kapalan daw natin yung sabog. Eh, bahagya lang natin gusto yung pag makapal. Siyempre, walang maano, pulido pag makapal.
Putol ka na, tama.
Ha?
Putol ka na? Pumutol ka na?
Hindi pa, na, wala ba ka na dyan? Ayun o, pasunod mo yung tubig. Ayun o.
Oo nga. Agree. Ano ba?
Sige po.
Pale. Di pa katutubo, oh.
Tutubo yan.
Oo.
Ah, sige.
Buhay ka.
I can manage. I can manage.
Ka naman ba?
English yun na ba?
Nakalaw ka ba? Ito naman.
Yan. Sa tawag umpisa. Sa ano? Ayan na, Bap. Gawin natin apat na ano. Jay, ito Jay, oh. Jay, ito. Gawin natin apat na ano. Balik. Bali dalawang balikan. Ito, oh. Tubig-tubig. Pag ganun. Diretso. Diretso mo yan, oh. Yan, sige. Yan, ano mo sa may ano? Sa may tubig. Yan, doon sa direct ano na, kabila. Wala ma. Ano pa yung bata ni Kuya Jason? Pang ano pa talaga? Pang-training pa. Pang-training pa. Kulang pa sa training. Ito pa, Jay, oh. Ha?
Di pa ba mabubuhay?
Iba yung may maano yung tubig. Yan, oh. Tignan mo, kadaming tubig. Oh. Diba? Hindi, walang tubig. Kahit na umulan, agad nawawala yung tubig pag may daan. Yan, mga boss. Lumalakas yung ambon. <laughs> Lumalakas yung ambon.
Yan mga boss. Tumigil na yung ulan. O, bira ulit. <laughs> Ayan, nag-ano ulit na si Kuya Jason. Tutulungan na sana ako sasabog eh. Eh, uminto yung ulan. Kaya mag-ano ulit siya. Dalawang karga na lang daw yung ano, in-spray niyang pandamo. Masyado madamo yung nasa gilid niya. Yan mga boss, umiinit na. Tinatapos natin yung tatlong pitak na to. Yan. Dito namin ni Boss Jason. Tapos na rin siya nag-spray. Ayan, umaraw na. Talagang namumusit lang ano, ulan. <clears throat> Bali ito, tatlong, kung susumayin, mga apat na pitak to. Mas malalaki pitak na to kaysa doon sa dulo dun. Mahigit kalahati pa to. Ayan, sasabog namin ni Kuya Jason. Ayan, mga boss. Sasabog namin ni Boss Jason. Tinitagan mo yan?
Ayan, talanay ta.
Wala na. Sumakto yan. Pero makaba yung kain. Makaba lang ang pitak na. Mahahaba. Yan mga boss. Lapit na tayo mayari dito sa isang banos. Tig isang pasok na lang kami ni Kuya Jason. Yan mga boss. Yan. Sa gitna na lang ni Kuya Jason. Yan. Nagano tayo sa gilid, tapos sa gilid kanina. Kaya yung tatlong ano lang. Tatlong daan. O doon sa ano, dahil ako lang mag-isa kaninang doon sa dulo, ginagawa na ating apat na daan. Para di masyado malayo. Ay, Tayo natin si JJ kumuha ng tubig. Naubos na yung tubig natin. Uminit. Yun, mga boss. Pwede muna tayo. May dalang ano si ate, soft drink saka ano, tinapay. Kaso nga lang, yung pinakuha namin yung tubig, si Jeric dahil may pasok ng alauna, alas 12 na pala. Ayan, nakakalimutan sinabi kay nanay niya na tubig. Kaya kumukuha si ano, si Ate Cory ng tubig. Ayan, kay Boss Jason. Hanggat nagpapahinga daw. Ganyan talaga pag nagpapahinga. Oh, ito, hanggat magpahinga ka, pakilinis mo yung guitang makina. <laughs> Kasabihan ng mga matanda yun eh. <laughs> Hanggat daw nagpapahinga ka, linisin mo yung makina. <laughs>
Natutunan ko sa mga matatanda yun.
Ah. Saan? Hanggat magpahinga ka, <laughs> linisan mo pa yung makina, ara.
Hanggat magpainawa ka, na magpastol ka pa damulag.
Paano ka mapapahinga no? Hanggat nagpapahinga daw. <laughs> Ganda mo tayo. Kumuha ng ano si ate, tubig.
Mukha nito, nasa malilim ka. O, hanggat
Marimla naman ito, ano na eh.
na ka masalin mo. Hanggat nasa malilim ka, eh ka.
Linisin mo yung makina.
Linisin mo yung makina.
Oo nga naman, kung nandun ka mainit eh. Kung nandun sa gitna na linang. Pero natuyo na rin oh. Ito, tapos na. Yung ano na lang, bali tatlong pitak na yun. Bali tatlong ano pa yung binhi ni Kuya Jason. Tatlong putol pa. Nakaanim na putol kami dito. 1, 2, 3, 4, 5. Yun. Anim. Doon sa maliliit doon, naka-anim na putol ako. Tapos dito sa malalaking pitak, nakatatlong putol. Ay, tatlong putol, tapos tatlong putol dito. Kung gaano yung naubos ko doon sa tatlong pitak na maliliit. Ganito rin karami dito sa ano, <laughs> malalaking pitak. Eh, sabi, kapalan. Hindi, kinapalan ko. Marami naman binhi.
Mamaya naman may patatanim ka, kaya
Pinakapalan.
sa'yo dun, no.
Baka kamo, wag na lang sana. <laughs>
Kung ganyan sumusugal ka, kaya mo nang matalo ka. Alam mo.
Sumasabog, sumabog, mainam naman dito sa lupa ito, sumasabog ka tapos tumatanim ka pa. Pagkatapos mo sumabog, tatanim ka ulit. Kasi pag, yan, katulad niya. Pag di huminto ng mga kalahating buwan yan, kalahating buwan na nag-uulan, ayan, lubog to hanggang doon, doon sa kalamansian ni Kuya Jason na yun. Kaya yung dito, dapat puno ng kalamansian. Kaso hindi rin natamnan dahil nga mababa. Kaya palay na lang yung linalagay.
Ay, merienda, merienda. Oh, hanggat nagmimerienda ka.
Pag merienda ka, mag-vlog ka.
<laughs> Hanggat nagmimerienda ako, mag-vlog ako.
Huwag ka titigil hanggat nabubuhay.
Yan, mga boss. Natapos na namin ano, yung tinulungan natin mag-ano si Kuya Jason. Maglinis ng mga padwheel sa kay makina. Ayan. Nandun siya, nagpapaligi. O naano na rin natin yung ano, yung binhi, nandun na. Tabayan na natin. Ano lang to, tatlong putol. Ha ha ha. Ito lang naman dalawa yung may, ano, matubig. Pero yung isa, dahil nakatutok sa paligi, palabas. Halos wala na rin tubig. Ay, mainit pa boss, malinsangan. Tinulungan natin ng paligi si Kuya Jason. Kaya pala sinasabi niya, hinihingal siya. Talagang nakakaano nga pala. Kahit na hindi maano yung araw. Matindi ano, alinsangan. Wala pa namang hangin. Ayan. O, tapos na napaligian. O maya maya pag napahinga, sasabog na rin kami. Wala naman si ano, si Mariang sinukuan. Natatakpan na naman ang ano. Wala yung bundok. Ayan, pero natutuyo na rin yung ano, yung linang. Sabagay, kada isang banos, ano, tatlong paligi. Tatlong paligi dito. Tapos tatlo din doon.
Ano ang bubulong mo? Ano binubulong-bulong mo na naman dyan?
Sabi ko kaya pala nag-aalo kang mainit. <laughs> Hinahabol mo hininga mo. <laughs>
Mainit eh. Tapos mamaya ulan.
Oo. Eh, ganun talaga. Eh, sumabog ka ng mga bandang April. <laughs> Kaya March. Wala nang ulan nun. Yan, boss. Tapos tayo ano, sumabog. May tira ng mga isang balde siguro si Kuya Jason. Pupula niya daw sa ano, doon sa dulo niya. Doon sa may ano, itaas. Kasi gawi dito medyo mababa yun eh. Kung sakali lang naman. Isang balde lang ngayon. Isang bakol. Uwi na tayo. Ay ka. Uwi na. Yan ay uran.
Manus na akong bagya, bapo tablanan to, mapagal ko mapagal.
Oh, siyempre, para <laughs> alam na nagtrabaho tayo. <laughs> Baka paglagay sa ko, sabihin wala mo na akong putik, sumabog tayo.
No, pagalitan pa ako dyan sa gawa mo na yan.
Hindi, mag-ugas ako dyan.
Kala nila, pagod ka, hindi ka nakapaglinis ah.
Oo. Eh, alam nila nun, sumabog nga tayo sa putik. Teka. Ugas, ugas. Ugas, ugas. Talaga di na sana ako magbabanlaw nun.
Hindi mo mamatay yan.
Uwi na na. Yan, babalik na lang yung mga paddle sa kan. Tapos na. Kaya uwi na yung truck ko. Yan, mga boss, dito na tayo sa bahay. Yan. <clears throat> Nakain na rin tayo doon kay Higo Jason. Kanina pa lang pag-uwi natin, alas 3 na. Mag-aalas 3 na. O yan. Ayan, ano na, alas 4 na. O, umuulan pa naman. O, di na tayo makakapagtrabaho niya sa likod. Umaambon pa, umaambon eh. Ang oras na rin. O, papahinga na tayo maaga ngayon. Ayan, umuulan. <clears throat> Ayun, natapos naman yung ano, yung pag-ano natin doon kay Boss Jason 1. Tinulungan natin sumabog. Sumakit din yung ano natin. Tagal na kasi tayo hindi sumasabog. Balikat. O, siguro mga boss, dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Ayun, yun nga, nag-ano na tayo. Baga sa ano, dati pa naman tinutulungan na si Boss Jason. Yun nga, para pag tayo mangailangan ng tulong sa pagsabog, pupuntahan din tayo. Kaya baga sa ano, nag-iipon na tayo. Ayan, dito na ko na lang muna siguro tapusin mga boss yung ating munting video. Marami po salamat sa walang sawa suporta at pagsubaybay kay Boss JJ. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita lang po tayo. Next upload. Hapon na rin naman. Pahinga na muna tayo.